Ricci Rivero, hinamon ang kaibigan ni Andrea Brilliantes na si Bea Borres na maglabasan at kung sino ang tunay na kumakabit. Patola, yan ang naging reaksyon ng mga netizens at ng ilang fans ni Andrea Brilliantes matapos ang appreciation post ni Ricci Rivero patungkol sa kanyang girlfriend ngayon na si Leren Bautista. Pinatulan o nagsalita na rin si Ricci Rivero tungkol sa mga tweet ng kaibigan ni Andrea Brilliantes na si Bea Borres. Sa naging tweet kasi ng aktres na si Bea Borres, wala itong binanggit na pangalan noong October 21, ngunit marami ay nagpapalagay na ito ay para kay Ricci Rivero. Ani kasi ni Bea, "Time is the ultimate truth teller. LOL, hanggang hard launch nagmamalinis, info no." Yan ang naging tweet ni Bea sa kanyang social media. Nang makarating nga ito kay Ricci, ang naturang post ay talagang sinagot at binanatan niya si Bea sa pamamagitan din ng isang tweet. Buwelta ni Ricci Rivero. "Puro tweet, Bea, gusto mo maglabasan tayo ng labada? Tara, sabihan tayo kung sino talaga kumakabit. Hingi ka lifeline para may bala ka bago ka mag-reply publicly for your publicity. Sayang pakikialam mo kung di ka kasama sa headline." Yan ang matapang at paghahamon na pahayag ng basketball player na si Ricci Rivero. Sa halip na makakuha ng simpatya mula sa netizens ay puro batikos pa rin ang napala ng binata. Narito nga ang ilan sa mga komento. "Yabang, porket nakahanap ta ng labandera Ems. Maglaba ka kasi, bantot mo. Maasim ka pa rin. Gagalit na yung dugyot. Sino ba yung unang nagpa-interview after breakup? Sino clout chaser na nag-propose during basketball game? Pwede naman umamin na lang na walang shade, parang ikaw pa yung victim at ginamit ng ex mo. Dasal ka na lang uli sa pader, sama mo tita mong labandera. Natamaan ka ata, wala naman siyang binanggit na pangalan." Ani pa ng isang nag-comment, "Hoy, patolera ka sa babae. Wala namang minimension na name, nagki-claim ka kaagad, the nerve. Ricci, daig mo pa babae sa pagkatalakitak mo. Ha ha ha." Kamakailan lamang ay nakita ang pamilya ni Ricci Rivero kasama ang kanyang ama na si Ruxo Rivero, kasama ang kanyang mga kapatid at syempre ang kanyang girlfriend na si Leren Bautista. Nanood ang grupo sa UAAP sa Araneta Coliseum. Ani pa ng isang nag-comment, "Di maka-move on, inggit ka ba sa di naglalaba? Daig mo pa yung mismong nakarelasyon niya ha? O baka papampam ka lang?"